Yon mga kamisiri, so nandito na tayo sa pick up location. So kanina pa natin ito inaantay. Kasi ito naman sila Lalamove. Wala talagang support sa mga rider mga kamistery. Tinatry ko rin i-cancel kanina. Puro hold on, hold on hanggang sa naubusan tayo ng oras. Si client kanina kina-cancel din, so wala. Ganyan talaga si Lalamove mga kamistery pag ganitong weekend. Ang mga agent nila sobrang mga tatamad, nag-aantay lang ng sweldo. So kawawa kaming mga rider, nag-aantay lang kami lagi ng respond nila. So super slow. Wala naman tayo magagawa kundi kailangan tayo magtrabaho. Ay nako, ganun talaga. So 11:10 ang booking. So ano na, mag-aalas 2 na mga kamistery. Sabi ko since hindi naman makancel, nag-asking na lang ako na dagdagan na lang. So ewan ko kung magkano dadagdag nila dito. So piniprint na daw mga kamistery. So at least makapagtrabaho pa rin tayo, bababa tayo ng Quezon City. 351 to mga kamistery sa apps eh. Pwede na to kahit ibigay ng mga 500 to 600. Yon, okay, right. So ganun talaga tiyaga. So biglang umambon mga kamistery. So nandito, yun o, clubhouse. Ito mga kamistery document. Okay, alright. So silong muna tayo kasi biglang umambon. So sana naman wag tumuloy ang ambon na yan. Okay, alright. So tiyaga lang, buhay rider talaga. Ganun talaga. Yun mga kamistery, so sarado pa itong Evangelista Bacoor. Sunog dun sa unahan mga kamistery, oh. Kasi tinigil, hindi na allowed ang mga sasakyan, kahit ano, kahit motor. So hindi pinapayagang makatagos mga kamistery. Para siguro bigyan daan yung mga fire truck. Yun, alright. So kaya pala sobrang traffic din nung ano, papunta ng SM. Yun, alright. So okay na siguro. Mukhang padadali na mga kamistery. Mga kamistery, so yun ang mga tropa. Yun, oh. Yung isa na doon natutulog, oh. Ayan, malulupit. Malulupit na rider ng Fairview. Kamistery, so nag-coffee muna pala kami mga kamistery. Coffee break. Yun, alright. So tatlong delivery tayo mga kamistery pababa.
So, ngayon mag-aantay-antay tayo ng booking ng pauwi ng Cavite. So, excuse me po. Alright. So, napaka-traffic talaga mga kamistery kasi Sabado. Talagang bumabiyahe lahat ang mga sasakyan. Kahit saan talaga traffic. Buti na lang hindi tumuloy ang ambon. Buti hindi lang umulan. Yun. Puputi na ang ating buhok. Alright. Oh, nako. Talaga naman, biktima tayo ng ham. Eh, tama na naman ang ating bull race bearing. So, hindi pansin kasi walang stripe mga kamistery. Alright. So, nandito tayo sa Gentry. Nakapag-drop off na tayo ng isang booking natin. So, sunod natin, ano na, 13 sa may Conchu. Alright. So mga kamistery, ngayong medyo may katumalan tayo ngayon. So halos 3 oras tayo sa Quezon City bago nakakuha ng pa-Cavite. Dalawa, isang saver tsaka isang regular mga kamistery. Kahit papaano, eh, ayos din naman. At least meron tayong pauwi. Less than 600 pesos din naman. Yung delivery ko dito sa may Lancaster, 320 naman ang binigay, pero ang ano niya nasa ano siya, 198. Okay, alright mga kamistery. Yun mga kamistery, so update tayo. Nakapag-drop off na tayo sa pangalawang booking natin mga kamistery dito. Yon sa likod na subdivision na yan. Kaya hindi ako nagpagasolina kanina sa 3 sa 1. Ang alam ko may gas station dito mga you know. Kaya lang sarado pala siya sa gabi. Alright, so uwi na tayo. Yon, uwi na kami ni Red mga kamistery. 262, 270 ang binigay ni Madam. Okay, alright. Kahit papaano, nakalimang booking din naman tayo mga kamistery. Sabado, hindi na masama. Nakuha pa rin naman natin ang goal natin. Meron tayong mga 1,000 na net income. Okay, alright.
Yun mga kamisri, so nasa bahay na tayo. Alright. So salamat sa Diyos at maayos ang biyahe natin. Hindi umulan. Mainit lang kanina. Okay. Alright. Oh. Anong meron? Meeting di abanse? Hilot. Hilot? Oh, bakit? Napilayan ka na naman? Yun. Okay, alright. So, peace. I'm out. Salamat sa Diyos.